Simula po ang kabutihan sa kaisipang tulad ni Kristo. Sabi nga po ni Pablo sa verses 3 to 5, sa pagpapakumbaba ay itinuring ninyong higit na mahalagang iba kaysa sa inyong sarili. So ito po yung makikita natin sa halimbawa ni Kristo, sa buhay ni Kristo na nasaksihan natin base sa nabasa natin sa Bible. Yung kanyang pagpapakumbaba, pag-iisip ng iba kaysa sa sarili. Mas mahalaga ang iba kaysa sa sarili. So magkaroon daw po tayo, sabi ni Pablo, magkaroon kayo ng kaisipang tulad kay Kristo Jesus. So again, ang kabutihan po ay nakaugat sa pagpapakumbaba, pagiging humble. Okay? Siyempre, kita niyo naman po yung logic niyon eh. Pag kayo ay humble, next niyan eh, talagang kabutihan ang inyo pong maipapakita, di po ba? Kung wala po yung pagpapakumbaba, ay ang kabutihan na ipapakita niyo ay pagiging makasarili lang. Jesus na ating pong Diyos ay piniling magpakumbaba sa verses 6 to 8. Makita po natin sa Philippians 2, 6 to 8. Dahil dito, ang kanyang kabutihan ay naging sakripisyal at nagbibigay buhay. Pangatlo, kapag pinili daw po natin makita ang iba tulad ng pagtingin ng Diyos sa kanila, ano po ba yung paano po ba tumingin ng Diyos o paano ba tayo tiningnan ng Diyos? Tayo ay mahalaga at minamahal. So makakilos daw po tayo ng may tunay na kabutihan kahit hindi ito madali. So, mindset, then ito, titingnan po natin yung iba sa lens ng ating pong Panginoong Hesus. At doon po natin masasagawa o maipapamalas ang kabutihan kahit hindi daw po ito madali. Kasi nakita nga po natin sa example ni Jesus. Yung kabutihan niya hindi naging madali. In fact, siya po ay nagsakripisyo ng buhay dahil nga sa gusto niya ipakita ang halimbawa ng pagiging mabuti. So ang tanong, nagpapakabuti ba tayo, nagpapakita ba tayo ng kabutihan dahil ito ba ay may kapalit o dahil ito ay tama? Ang kabutihan po ni Kristo ay nagmamahal kahit sa hindi kanais-nais.